Ayan na, oh. Alimango, guys. Kaya lang nakakatakot hulihin yan. Yung sipit niya, oh. Ang laki, lo. Yan na, guys. Ayan na, ayan na, ayan na. Saan kaya siya pupunta? Kunin natin, guys. Titingnan natin kung kaya ko siyang hulihin. Pero nakakatakot kasi ang laki-laki ng sipit niya. Lo, nakaabang na siya. So, yan na, guys. Oh. Lol, lol. Ayan, oh, nakaabang na agad yung sipit niya. Paano mo siya huhulihin? Ayoko, baka maipit ako. La! Ayan na! Yan, sige, kagatin mo to. Yan na, yan na, yan na! So, umang. Ayun, oh, dalawa yung sipit niya, oh. Na! Ay! Marunong siya dumipensa, guys. So, dito natin dadakmain. La! Alam niya, oh. Alam niya! Ayoko. Hindi ko siya hulihin. Hayaan natin makawala. <laughs> Bye-bye.